Let's go! Maliligo yung mga pangit. Si Choco and Teddy. Opa, pinadila-dilaan pa yan si Choco. Inaaway naman niya si Choco. Ito naman si Choco. Kunwari excited, pero takot naman sa tubig. Oh, paunat-unat pa. Tara! Ayan na, kunwari pa ayaw ni Teddy, natatakot sa tubig kasi malamig. Ayan ang pinaggamitan sa damit na may sabon para maganda ang kanyang pag-shampoo mamaya. Ayan, binabanlawan niya siya. Ayan na, shampoo naman yung ilalagay sa kanya para maging okay ang kanyang hair. Kung sakaling maggugupit ako mamaya sa kanya pag ako'y sinipag. Ayan na, banlawan at nilalagyan ko ng conditioner kasi di ko na ginagamit yan at sana hindi mag-react sa kanyang balat para naman maging malambot at maging okay ang kanyang hair para maging pogi si Kuluko.
Yan. Ligo-ligo, banlaw-banlaw, ang kulukoy, batchoy. Ayan, tapos na siya. Ito naman si Choco Kulit. Gusto pa mangagat kasi natatakot sa tubig. Ayan na, ang kanyang puwit. Ayan na, banlaw-banlaw na siya. Thank you for watching.